Ano masasabi mo, boy? Shoutout ka naman. Please! Ano ba?
Negro,
Shout out sa, ano, Bindoy Ilogs.
Santa mayaman to dyan na yun eh.
Mampago labat so labay ang tato.
Neng! Ga!
Ga!
No anggapoy gloves sa mangkina nasugat, ah. Okay man ya, gana susugat eh.
Kagaman, kagaman, kintin.
Mantatalaban niya, ano lang.
Kaya kita na ba dyan gilig-gilig ira ta?
Sige, go. Di man kayo, di man ay.
Talatan ni Jay, basta pa ito yan.
Ay! Ah. Ay! So ngayon, nandiyan na sila. Nya, i-camera mo kami dyan. Taon lang pa mo. So ngayon, kukuhaan ko ngayon ng talaba. I-challenge ko ang sarili ko. Emiro.
Butang ngay cellphone mo, waba. Uy! Bakla na lang ya.
Oh, i-video mo kami.
Wala rin managlaga, talaba. <laughs> Gini ari. Eh, kakalang.
Oh, yan, nakakuha na kami. Anggapoy gloves ko pa. Pero masamit ta. Fresh.
Mickey, oy.
Kabalang.
Di may to makiyaw. Pero to may kiyaw, ah.
Kabalang ni.
May kiyaw sanay.
Di, ko labi. Manil. Lucio ko, Lucio ni ko. Lucio ko ni. Lucio ko.
Alarm ni Jo.
Show! Show! Ni, ni, ni.
Hindi, bayad, daday sila eh. Uy, ano ipapakintan dyan, ah?
Hindi talaga.
Ay, video, pamagana tama salita niya. So, nakakapagod pa lang sumisid. Kasi hindi pa ako sanay. Pero grabe sila, yung hininga nila. Di ba? Si MJ. Ang titibay nila, guys. So, yan. I-video mo pa sila. Lalangoy pa ako. Dapat may gloves ako, di ba? Para itatry ko.
Si gloves! Si gloves.
Mahirap pala mag-ano ng talaba.
Tano otin eh.
Sa mo labat.
<laughs>
Uy. Pero bastos, tanga.
Sobrang lalim dito.
Alarag ko eh. Ken, sarag to.
Ang ibabasa.
1 minute.
So, yan, kumuha na sila ng talaba, guys.
Yung mga tali Lucio. So, ni mga tali Lucio na yung mga lalay talaba.
Lucio, balang, dadi sa day.
So, ayun, guys.
Sino yan?
So, ni 1 minute ko nang bang ni Waba.
Oy, oy, oy. Bakala, sumpal la.
Ara, ara, isa.
Sumpal ako no, Waba.
Hindi na yung magano. Sa salita. Anda tayo video.
Oh.
Pilam ko, vlog mo eh.
Hi, guys. So, yan. Ano masasabi mo, MJ?
Tabang ubo. Sasabi dito.
So, tangan din eh.
Sugat ako. Ah, anong sabi mo, Jomar?
Jomar. Jomar lang.
Ano ba? Anong pangalan mo?
Binatog, binatog ka green.
<laughs> Mga ilang oras kayo nagaganyan?
Ano?
Sakay?
1 hour.
Pag pupunuin nyo lang yan.
24 hours and Hindi. Hindi. One fourth.
Tapos bebentahin nyo na?
Hindi.
Kung kakainin nyo. Ah, putre. Pero pag madami yung nakuha nyo, binibenta nyo?
Hindi. Hindi. Kinakain.
Kinakain lang?
Lang yan,
Ah, pinagtitripan lang.
Design di abong.
Pero may mga kumukuha dito na binibenta.
Wala. Meron, meron pala, meron. 150 isang timba.
150 isang timba. Nakakaisang timba kayo? Ah, sige, iligap ni.
Mga kikin. Ini ko yan. Mulag tanay.
Ano kawin na?
Tabang nanti.
Akin. Uta, malawak naman yung ano.
Anta, punya pa gusto nito eh.
Ni asugat ah.
Oh, dahil pakita ko.
Buti sila, hindi sila nasusugat.
Dahil pakita ko.
Wag na. Ini, ang dami niya na agad nakuha, oh. Ang galing naman.
Sunscreen ka, ko ba?
Ha?
Sunscreen ka. Sunscreen.
Okay lang.
Ha?
Opo lang. So ba?
Bilang di kita naman.
Grabe, nyari ang doon, nilalangoy mo na doon sa may ano.
Oh. Vlogger, vlogger. Huwag kakaloba. Huwag kakaloba. Wala na.
Pahinga muna, guys, kamu sirin.
Pahinga muna sila ng 10 minutes. Tapos gora na ulit. Bye-bye. Ay. Aray, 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 aray.
Simula nung umalis, bumalik.